Ayan o. Oh. Hello mga Kelly! Welcome sa aking channel. Andito po kami sa dulo. Ay, saan ano ba lugar to? Sa Puro four, dumayo kami ng kainan. Ayan po ang aking mga mga kabay pa, mga kapitbahay dati. Ayan, dyan na kayo. Gabi na. Baka mamaya wala nang ilaw yung vlog ko. <laughs> Habang naglalakad, magdadaldal ako. Ayan. Hoy, monetize na ako. Malapit na ako sumahod ng singko. <laughs> Ayan. Hoy, mga kasama, iniwan nyo na ako dito. Sige, mauna na kayo. Alam ko na daan. Ayan. Iba naman lugar, pasyal-pasyal. Eto ako, eto ako. Oh, baka kala nyo hindi ako. Ayan, mga aso, dahan-dahan lang. Nagdadadaldal ako. Ayan, magaganda bahay dito, oh. Tagal ko na hindi nababanda rito. Magaganda ng bahay, oh. Di ba? Bahay lang namin ang hindi gumanda. Sana swertehin tayo sa Y T para gumanda yung ating bahay. Oh, hello, hello, mga kaibigan. Y T YouTube. Vlogger o vlogger. Nagba-vlog, vlog, vlog. Vlog lang ito, ayan. Mapaligid, mapuno pa dito sa amin talaga, no? Ibang lugar to, hindi ito sa amin. Pero nalalakad din. Nililingon pa ako ng mga magagandang dilag. Ayan, ang tanda na ng puno niya, no? Akasya. Ayan. Ngayon lang tagal kong di naglalakad, humihingal na agad ako. No? Ayan. Gaganda ng mga bahay nila. Update, update lang. Sa mga dating pinupuntahan na hindi ko na... Nangangaiba na ako. Kasi dati dito wala namang ganong bahay eh. Nung naglalakad pa ako dito ngayon, ang dami na ako, di ba? Kaya sila mga nagsisiunlad. <laughs> Nililingon ako talaga eh. Baka mawala ako. Ayan, apartment siguro to. Ayan. Ayan, ang lalaki ng bahay, no? Alala ko, kagatin ako ng aso, hindi ko mamalaya. <laughs> Huy! Eh, si, si Ate Ellie, ano? Kung, mag, kung mag-vlog gabi na. Abutin ako ng gabi. Iniwan ko si Fernando doon. Ako, makalurit yun. Hamo siya mag-isa sa tricycle. Baka madisgrasya pa kami. Siya na lang mag-isa. Ang lugar namin, puro ano. Puro mga gubat-gubat. Hoy, saan kayo lumiko? <laughs> Naligaw na ako. Saan kayo lumiko, mga bruha?
Hoy! <laughs> Hintayin niyo ako. Hindi na ako naririnig ng walang hiya. Makikiraan ho. Ayan, palabas na kami. Hi. Ayun, may music. Patayin natin. Pa ako dito. Ayan, oh. Bahay ni Lou. Kilala ko lahat naman ng mga tao dito. Bira lang ako lumabas. Yan. Ang gaganda yung bahay nila. Ayan ang gubat. Uy, ang daming bunga ng kalam... Ay, ano ba yan? Kamyas. <laughs> Kita nyo? Ayan, oh. Ang daming bunga. Madilim na. Abutin na ng gabi ang aking vlog. Paano ba naman? Nung tawagin kami, ano na? Alas kwatro na. Kaya mag-aalas sais na kami nakauwi. Ayan, ngayon pala ako nakapag-vlog sa paligid. Ayan. Ito, may balete dito. Nakakatakot sa gabi. Ayan, ang laki ng balete, oh. Nakikita niyo yan? Balete yan. Naku, meron daw lumalabas dyan. Ako po! <laughs> Lagpasan na natin. Apo, apo, makikiraan po. Si Tita Ellie lang po ito. Natutuwa sa paligid niya. <laughs> Ayan. Oh, alas sais na nga. May ilaw na eh. Ayan. Diba? Malapit lang sa amin to. Nako. Ayan. Ay. Makikiraan po. Makikiraan, makikiraan. Makikiraan. Tabi-tabi po. Ako po eh, naglilibang lang. <laughs> Nagbaba-video ko. Hello, hello, hello. Makikiraan po. Ayan pa ano. Puno ng kalachuchi. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ay, nako. Pagod ako. Ang tagal ko hindi lumalakad dito. Siguro mga sampung taon na. Napapagod na ako. <laughs> Ayan, malapit na ako sa amin. Ay. Naku po, paglinggo, no? Ang daming video. Okay. Grabe. Ayan, mga manggahan. Puro puno. Ayan si Lola Ellen, pagod. Ah, may ganda ba bago? <laughs> Ako yung aso ko doon. Baka, baka iyak na ng iyak. Naiiwan siya mag-isa. Eh, kung sasama namin ganyan, naglakad kami. Oh, eh di kawawa naman yun. At alam niyo ba, may marites, ay may marites ako, may Sharon ako. Oh, gigin, ay ano, ginatan. Madaming ulam, pinapauwi kami. Sabi ko, huwag na, lakakain, kumain na kami. Ayos na sa amin yung hapunan. Ah, ayan, busog na busog na ako. Hindi na ako maghahapunan.
Uh, ayun. <laughs> Text to Lord. Ngayon lang pa ako na ano. Ngayon lang ako na dighay. Yan, mga puno, mga puno. Ang dami puno sa amin, ha. Gubat na gubat pa dito sa amin. Kala nyo ba? Pero sa paglalakasada nun, puro na ano. Puro na mga pabrika, mga subdivision. Pero ang gaganda na ng bahay dito. Palang bahay yun, nakakanlong. Nakakanlong yung bahay dito, maganda. Luwang pa ng bakuran nila. Farm yan, farm. Ah, dyan ng ano, dyan nag-medical mission sa farm. Yan. Tapusin natin ang ating ano, mga ten minutes para meron tayong content. Content ang mga gubat-gubat. Mga gubat-gubat, mga gubat-gubat. Kakangalay. Buti na lang nadala ko yung holder ko. No? Kaya hindi ako nahihirapan. <laughs> Video-video lang.
Akala ko nagba-vlog ka na eh.
Nagba-vlog talaga ako. Monetize na kaya ako. Vlog talaga. Oh. Hindi pa nila matanggap talaga. Kala daw nagba-vlog ako. Ano ginagawa ko? Nag-video-video? <laughs> Yan, bahay ng teacher. Teacher nila. Hindi na teacher ko. Kala daw nagba-vlog ako. Grabe. <laughs> Mga tao nga rito. Mga amazed na amazed pa sila. Pero pag sinabi ko monetize, oh, di hanga sila. Talaga na monetize na ako. Hindi naman ako nagyayabang, di ba? Ako naman eh, kahit na... Hello, hello, hello. Ano ginagawa mo dyan? Ha? Naglilinis ka? <laughs> Hala ko, naglilinis ka dyan. Hanga na ako sa'yo eh. Ayan. Puno na sampalok. Puro bulaklak. Ayan. Huy! Mga may bulaklak, oh. Ano yan? Nagkakalaglag yan. Pinababayaan lang dyan yan. Malapit na. Naku, yung aso. Baka ako makagat. Ganda ng gate, oh. Ano ba tawag dyan? Automatic gate.
Oh.
Galing kami kay Ango.
Bisyoso ka.
Be, hindi. Birthday ni Ango, galing kami dun.
Ah, padadala mo.
Hindi, ah, ah. Nagbalot lang ako ng ginatan. Ang kotse. Sarap pa mabuhay. Kahit maganda kotse na yan, ayoko magpasagasa dyan. Ayan.
Init. Ang init. Ayan, nakarating na ako. Ang init. Ilang minuto na ba to? Kulang pa. Ayun, picture pa natin yung mga batang naglalaro. Huwag malikot. Baka kayo ay madapa.
Mano po?
Bless you. Bless you. Doon kay Kagawad Tango. Birthday ngayon ng kapatid ng Fernan. Eh, kumakain kami ng ginatan.
Ate, pwede ka punta sa amin?
Eh, nagtakbuhan niya yung ano ko. Di, dinala ko na lang.
Yung may video ka, nadidinig ko may video.
Di, walang video ko.
Saan ka nag, nag-shortcut ka lang?
Oo, kasama ko yung mga nagdaan din. Nakita mo yung nagdaan noon. Eh, nagbablog nga ako, kaya ako'y nahuli.
Iyan.
Ayan. Kiya, tabi! Ha? Nagusto ko lang ng sampung minuto para ano, para meron akong ano. Ayan, oh, mga gubat-gubat. Kami ay mga gubat-gubat. Hanggang dito na lang ang aking video. Thanks for watching. Love you all. Bye-bye. Ang init. Makaupo nga muna. Eh, di naman ako magluluto. Ang dami, ang daming kanin dun. Pag ang kakain lang naman yung asawa ko.
Ako hindi na magluluto. Nagluto ako.
Bye-bye.
Pamerienda.